Yo, what up? Panibagong camp experience na naman at gaya nga na nakikita nyo, napakaganda ng lugar na to mga tol. Ito ay sa Lobo, Batangas, kung saan dito kami nag-camping sa may Lola's Miting. Tara, samahan nyo kami. Yo, what up? Panibagong camping experience na naman at tayo pupunta sa Lola's Miting sa Lobo, Batangas. So if you want to have some idea papunta sa lugar, kung kamusta doon, kung okay ba yung resort, you can watch our video. Peace! So ayan, tara biyahe tayo. Total of three hours yung binyahe namin from Manila to Lobo, Batangas. So ito, pakita namin sa inyo yung road condition. So ito yung mga nadaanan natin. Isa to. Yan, as you can see, ginagawa pa. So ayan mga tol, kung lowered ang auto mo, medyo alanganin ka dito dahil maraming rough road na dadaanan. Tapos medyo mabato yung malapit sa beach. So medyo hirap talaga pag lowered ka. Ito naman yung part na puro zigzag na para ka nasa Marilaque. So and almost thirty minutes siguro na ganyan yung daan. Tapos ito, ganda ng tanawin. At syempre, lomi break muna tayo dahil na din naman at tayo sa Batangas. Kumain tayo ng masarap na lomi. Yan. Nadaanan lang namin to guys. So marami namang lomi house. Kaya ayan, check nyo na lang. Ayan ang aking rig sa mga nagtatanong. Opo, four by four po siya. So four M four one ang makina niya. Balik biyahe.
Biga ka na dun. Nandito sa bangko.
At ayan na nga, papasok na tayo dito sa rough road area. Siguro approximately twenty to thirty minutes kang babiyahe ng mabato. Ayan. Mabato na tapos pababa pa. So kaya naman. Kahit sedan kaya naman, wag lang siguro lowered. Kasi medyo hirap na talaga pag naka-lowered ka dito. Kasi may malalaking bato rin eh. So ayan, as you can see, medyo mahaba-haba lang din talaga tol. Pero goods naman. Worth it naman ang biyahe mga tol. Yan. Make sure din na nakapag-gas up kayo, no? Kasi sa loob wala na kayong pagpapagasolinahan dyan. Make sure na okay ang inyong gas. At ayun na nga, after three hours ng biyahe natin, nakadating na tayo dito sa Lola's Miting. So tara, set up muna tayo saglit.
So ayun guys, nandito na kami. Grabe, ang ganda dito sa Lola's Miting. Yun nga lang, medyo struggle talaga yung pagpunta. Lalo na siguro kung sedan yung dadalhin nyo. Pero goods naman. Worth it yung biyahe. Masasabi kong worth it yung biyahe. Napakaganda mga tol. Must try. At saka sa pagkakaalam ko, hindi pa to ganun katagal tong resort na to eh. Siguro about a year pa lang to. So parang talagang bago-bago. So makikita nyo naman sa ibang videos natin kung gaano kaganda dito sa Lobo, Batangas. Setup na rin kami. Simple setup lang. Yan lang kami. Tapos may hammock din kami dyan. As you can see. Yan, goods na kami dyan. Tingnan pa natin yung iba mamaya. So ayan guys, this is their shower room. Yan. Ito, punta natin yung C R nila. So ayan. For the ladies. Actually, pwede na rin maligo dyan, no? Tapos may wash area dito sa gilid. So, limang butas to. Okay. Yan. So, itong pinapakita ko sa inyo, ito yung parking space nila. Ayun, nakalagay na pala. Parking area. So, kung hindi kayo magka-car camp, yan. Pwede nyo i-park dito yung kotse nyo. Tapos, bitbitin nyo na lang. Mag ten pitch na lang kayo. <laughs> Yan. Eh, kaso kami, sanay kami na kasama yung kotse. Tapos, ito, may mga kubo sila. So, itong kubo na to, up to five packs yan mga tol. Bali, two one fifty yan. So, excluded pa dun yung inyong entrance fee, et cetera. Yan. Nakita nyo naman, di ba? Yung mga katabi ring resort.
So ayan. Dito tayo sa Lola Miping's. Tapos ito yung car camping area or camping area. Ayan, meron yung mga nakamotor dito. Pero day tour lang yan sila. Okay. Yan, pwede kayo mag tent pitch dyan. Yan. Yun no, may pa-ice cream pa oh. Solid. Ito yung isa sa napansin ko dito, no guys. Daming uwak dito. <laughs> Ito yung napakasarap na feeling sa camping eh. Talagang relaxing ka lang talaga. Tamang chill ka lang. Kalimutan ng problema, trabaho, negosyo. Talagang nakaka-relax. So yun, after maligo, silip kami ng tindahan. May tindahan daw dito. Pero along the way naman, may tindahan ka nang madadaanan. Kaso nalagpasan na namin yun, mukhang medyo malayo na rin. Try namin dito umabante. Kaya pag may kailangan kayo, hindi na hassle. Kasi marami din naman tindahan. So ito, ang daming weekday camper din pala dito, mga tol. Oh. Kung makapanood nyo man to, shoutout sa inyo. Dami niya, no? Pero siguro magtotropa. So ayun guys, yung nadaanan pala namin is yung Unica Iha. Tapos ito, kay San Francisco. Magkakatabi lang pala sila.
Oo, oh, magkakapatid din eh.
Yan.
Ayan, hanggang doon sa Olympus.
So itong kahabaan na ito pala, puro campsite po pala din ito, no?
May ano po kayo? May kape po kayo?
So ito yung tindahan, no?
Meron. Anong kape?
Yan. Ang dami rin nagka-camping.
Greatest po meron.
Oh.
Ayun, Milo.
Sa gabi naman, ito lang ang itsura namin. At syempre, tulugan time na to.
So yun, bago natin tapusin ang video nito, ito yung mga honest take namin dito sa napuntahan natin dito sa Lobo, Batangas. So unang-una yung lugar, okay na okay naman. Malinis naman sila dito, maayos. Tapos napaka hangin, talagang sobrang mahangin dito kasi may mga napunta kaming beach na hindi naman ganun kahangin, kaya parang super init. Pero dito okay na okay. Tapos kahit sa gabi wala kang electric fan, malamig naman. Or depende kung, depende kasi, kasi kami sanay na kami. Pero yun nga, para sa amin okay naman, malamig. Kasi nga mahangin din naman. Tapos regarding dun sa bayad naman, ang car camping dito sa napunta namin, which is yung LO-LA's Miting, is eight hundred. So sa eight hundred na yon, hindi pa kasama dun yung tent pitching, which is, kung di ako nagkakamali, siningil kami ng tent pitching ng three fifty. Tapos pati yung hammock pag magsasampay ka ng duyan mo dyan, parang somewhere one fifty or one hundred. Di ko ma-recall, pero may bayad in short. Tapos ang entrance is one hundred sa adult and fifty sa kids. So ayun. Pero along the way naman dito is meron kayong ma-, makikita rin ibang site, no? So check nyo na lang din yung rates nila kung medyo namamahalan kayo. Kasi mahaba to eh. Kumbaga, etong LO-LA's Miting, eto yung pinakabungad sa likuan nung papunta dito sa Pebble Beach na to. Pwede pa kayong dumiretso, meron pa kayo ibang makikita. So, kayo na lang bahala mag-inquire. Tapos, yung lugar, yung mga amenities nila okay naman, C R, malinis, goods, all goods naman. Tapos tahimik din kasi weekdays kami nandito ay not sure kung pag Sabado, Linggo maraming tao. Pero definitely marami yan. Ang hindi ko lang alam kung may quiet time sila dito. Kasi resort tong pinuntahan namin dito sa LO-LA's Miting. Pero I think meron naman siguro hanggang ten. Pero tanong nyo na lang din, no? So yun lang naman, overall maganda rito. Sulit yung biyahe, medyo malayo pero okay lang. Tapos yung daanan lang talaga. Sa mga hindi naka four by four medyo mahirapan sila, yung mga naka sedan kasi medyo malubak talaga. Pero kaya naman, kaya naman ng sedan to. Yun lang guys, thank you for watching.
So ayan, nag-pack up na kami at kung paano namin pinuntahan, ganun din namin iiwan. So ayan, salamat sa panonood guys kung inabot nyo tong part na to.